Hello, maayong buntag sa inyuhang tanan mga boss. Today is Sunday og happy Sunday sa inyuhang tanan mga boss ha. Karon maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw sa Domingo ug bulan sa September one, twenty twenty-four. Kini atong ihatag na guide mga boss, all draws ni mga boss ha. Og ato ang panig uh, muna atong panibag-ong guide pattern mga boss ha karong adlaw ha. Tanawa lang ninyo mga boss, pag-pick lang mo ana ha, pag gito og gitri mo ana. Okay? Mag-recap ta sa atong result gabi no og hapon day. Ato ang result gahapon, ato ang recap no. Okay? Ang result gahapon sa two P M, two P M kay eight six two. five P M kay one six zero. nine P M kay nine six eight. So diri mga boss sa nine six eight, kung nakabalik mo ana, ato nang gihatag mga boss ha. Ingon ko sa inyo ha, sa atong guide pattern, kung ganahan mo risk back nine six eight na adira mga boss. Ato nang gisuwat gahapon nine six eight, target kay na mga boss ha. Congrats ana, target na mga boss no. Target na gahapon, okay? Kung naka pick mo ana, congratulations ana sa inyo mga boss. Dire sa eight six two, uh, on the spot ani mga boss no. On the spot ta ani mga boss ha. Kung naka-pick mo ana mga boss, congratulations sa inyo ha no. On the spot ta ana eight six two. Ato anang partial combi mga boss, ato nang gihatag advance og hatag, okay? So congratulations sa inyo ha, kung naka-pick mo ana gahapon ang kanang duha na atong gihatag. So naka two hits ta gahapon no. Wag gihapon wa ta masero gahapon, gid lang gyud tag ato kombinasyon no ni Lolo gahapon. So karon panibag-o na pud tang panibag-o na pud tang guide karong adlaw mga boss. Karong September one mga boss, mag-observe muna ta sa ato ang mga result no. Ato na obserbahan ang dagan sa bola no, ang duha ni Lolo no. So mga boss, proceed ta sa ato ang ihatag na mga guide no karong adlaw. Pag kuan lang mo ha mga boss, pag rumble lang mo ha sa ato ang mga guide. Ug motaya gani mo, rambulan niyo diretso mga boss, okay? Og usa pa, kani ato ang guide mga boss, all draws niya mga boss ha. Ha? All draws niya ato ang guide, okay? Ang atong unahan mga boss ang eskalera, ay magkumpiyansa sa eskalera mga boss ha. Karong adlaw kay nagdubol-dubol katong niaging adlaw, ang eskalera ay magkumpiyansa. Mao lang gyapon ato eskalera mga boss, wa man ta mag-usab og eskalera. Mao ra gyapon ni mga boss, okay?
Mm, muni atong eskalera mga boss karong adlaw ha. Pag pick lang mo ani mga boss, ako lang bilugan ang base eskalera na ako diri mga boss ha. seven six five kini ako aning base eskalera mga boss, seven six five og nine eight seven kani og ah mura ni mga boss, upat rin nato eskalera no, hindi na tadaghanan. Pag target og rumble mo ani mga boss ha, mo ni ato ang uh, upat na kuan base eskalera mga boss, okay? Kini og kini mga boss. So kini mga boss, mga hot na siya mga boss. Pag pili lang mo ana, basta kana akong gilinginan mo na ako ang hot mga boss, okay? And then next na to mga boss kay double no. Ang atong double, ang pag-pick lang pud mo kung sa atong double lang boss ha, kay delikado pud ang atong double no. Atong double karong adlaw kay di pud ka kumpiyansa no. Kay hot ni sa ato ang guide atong double mga boss no. Sa mga ganahan lang mga boss ha, ang tarungon be. Sa mga ganahan lang sabay, sabay lang ninyo mga double mga boss ha. Sa zero zero mga boss, ako adre sa zero zero kay five zero zero og seven zero zero og eight zero zero. Muna ako adra mga boss sa zero zero. Pag-pick lang mo ana mga boss ha. Okay? Sa kuan sa eight eight mga boss, ganahan mo sa eight eight, mura gihapon ako mga boss, seven eight eight. Okay, seven eight eight. Kini seven eight eight mga boss, kung gusto niyo i-maintain, i-maintain na ninyo mga boss kay nindot na sa akuang guide mga boss, okay? So muna ato ang kuan mga boss ha. Muna to ang double na eight eight mga boss. Pag pick lang mo na mga boss ha. Kanang gilinginan na ako mga boss, muna ako ang ganahan. Diri sa zero zero akong ganahan mga boss ay kini five hundred. Okay? Okay? Muna mga boss, screenshot ninyo. Then napay kuan mga boss sa five five. Karing five five, ganahan mo aning five five. Pwede niyo lastuhan mga boss ha, ang kanang kuan five five. Ganahan mo seven five five og zero five five. Kini akong ganahan mga boss zero five five kay wa pa ginakalusot og kiri. Okay mga boss, pag target og rumble mo ana mga boss ha, sa atong double. Okay, next mga boss, ang atoan ng kuan, ang atoang lasto. Ano atong lasto? Sa atong lasto mga boss, ay mo kumpiyansa pag lasto mo ani mga boss ha. Atong lasto per karong adlaw.
Kini atong last two pair mga boss, delikado po niya. five eight, five eight o eight five. And then seventy-eight, labi na ning seventy-eight mga boss, delikado ni mga boss. Kung naa may pamares ani hot ni sa akong guide mga boss ha. Ang seventy-eight hot na mga boss. Okay, hot na sa akong guide. So ang sunod kay six six seven o five two two five, uh, seventy-two o seven two. seventy-two, seventy-two o seventy-two, ay di maklaro. Okay, mamaya seventy-two. Ayan mga boss, mo na mga boss ha. Ako ang ganahan diri mga boss na ipares ani no. Kay kini diri sa kuan akong ganahan diri mga boss kay eight five three, no? eight five three diri akong ganahan kay eight seven three. Diri akong ganahan diri sa kuan kay six seven zero. Diri kay uh, eight two, uh, two eight five, no? two eight five akong ganahan na mga boss. Muna mga boss akong mga possible ay pamares dira mga boss. Kamo kung na may pamares ana dira mga boss, parisi na ninyo mga boss ha. Okay, labi na ng seventy-eight mga boss, ay magkumpiyansa ng seventy-eight ha. Balikan niyo lantaw mga boss ha. Lantawan ninyo ato ang i-advance og regalo mga boss. Sa mga ganahan, lantawan niyo mga boss, okay? seventy-two two seven. Diri mga boss akong pamares kay one. Okay? Pag target og rumble mo na mga boss. Pag lasto mo mga boss ha, pag lasto mo. So atong guide mga boss kay kuan ra ni ha. Ato ang guide kay uh, unom ra ni kabuok atong guide, atong hot guide karon. So atong hot guide no. All draw ni mga boss ha, atong hot guide ha. Ay magkumpiyansa all draw ni. Ang una nato kay nine seven one. nine seven one mga boss ha, or di kaya ano, ang plastado na ko ani kay one one nine seven. Yan, one nine seven ang plastada. five six two o three one seven. Muna mga boss, pag target og rumble mo ana ha. Ay mo kumpiyansa ana mga boss. Okay, screenshot niyo mga boss. All draws ni mga boss ha, all draws. Ay magkumpiyansa ana. Next, five zero eight o four eight five and then five one seven. Yan mga boss, pag target og rumble mo na, all draws ni mga boss ha. All draws na mga boss ha, pag target og rumble mo. Okay? Screenshot mga boss. Okay, screenshot mga boss atong ato ang guide. And then next na to mga boss, atong pamusti. Ato nang pamusti no. Atong pamusti mga boss kay Delikado pud maggito. Gahapon naggit three ra ba atong pamusti mga boss gahapon? Ay mo kumpiyansa sa atong pamusti karon adlaw pod, no? Atong pamusti karon kay five seven two zero. Naa diri ang two, uh, five two zero mga boss, naa dira mga boss og ang five seven two, no? Pag git two git three mo na mga boss sa ato ang pamustihan, naa dira ang seven two zero pod, no? seven two zero. Una, pag git two git three mo na mga boss ha, ay mo kumpiyansa. Okay? Then ato ang kuan mga boss, ang ato ang kung ganahan mo og extra, kina ko extra mga boss, no? Kini extra na ako ni sa inyo ha. Extra na to mga boss kay duha ra ni kabuok mga boss atong extra. Ay mo kumpiyansa sa extra mga boss ha. Basig diri mo agi, no? six zero eight mga boss og one six eight. Pag target og rumble mo ani mga boss ha. Okay? Mura na tong guide karong adlaw mga boss, September para sa September one, twenty twenty-four og adlaw sa Domingo, no? Okay mga boss, naa diri mga boss ato ang guide pattern ha. Pag git two git three mo ra mga boss atong guide pattern, naa dira ang kani, naa dira ang kuan mga boss ha. four five zero, four five zero naa dira mga boss, four five zero, nine two zero, nine two five, naa dira ang nine two five, uh, nine seven zero. Okay, naa po eskalera na one two zero mga boss ha. O naa po dira ang five one two mga boss, five one two. Okay, ang kumpiyansa na mga boss kay mga hot na siya, no. Ang one, one five four mga boss, naa po dira ang one five four. Okay, one five four naa po dira, oh, one five four naa dira mga boss. Target og rumble mo na mga boss, ay mo kumpiyansa. Okay mga boss, mura na to ang guide karong adlaw. And good luck og hope na makadaog ta ron, makachamba ta karong adlaw, no, sa Domingo. Ay mo kumpiyansa mga boss ha, sa mga eskalera karon og double og labi ng sindikato mga boss. Okay? Ah, maot na ko mga boss og daghan salamat sa mga nagpadayon og lantaw sa tuang mga kombinasyon, no, sa tuang video og ang mga solid na nagsuporta sa tuang YouTube channel na BOSSREN three D VLOG. Daghan salamat sa inyo mga boss ha. Okay? Bili ko nyo like mga boss ha, o paki-hit ng notification bell kung wala ka pa subscribe sa atong YouTube channel, pakipindot mga boss para araw-araw po kayo ma-notify sa mga ina-upload nating video. Okay mga boss, good luck o God bless sa inyo ang tanan. Out na ko mga boss, bye-bye.